Hi! Good morning! Good morning, Mister Villager! Ay, naisipan kong gumala ngayon. Ta-la-la-la-la. Ta-la-la-la-la. Punta tayo sa terrace. Ha? Ba't ang daming mga tao sa bahay ko, ha? Sino kayo, ha? Tabi-tabi po. Ay, papasok muna sa bahay ko. Ay, nandito na pala siya. Sa susunod na po ako magbabayad ng upa, wala pa po akong pera. Hindi! Magbayad ka na ngayon, kundi papalayasin kita! Pasensya na po, wala pa po akong pera. Padaanin niyo po ako. Hindi! Hindi ka pwede dumaan at di ka nagbabayad. Eh, di sa labas na ako dadaan. Hmm, diyan ka na nga. Lalabas na nga lang ko, pampasira ka ng araw ko. Ha, la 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 la, gagala muna ako ngayon. Ha? Ba't yung pinto nasa taas? Kaya na mga bahay to. Baka kay Mister Villager na bahay to. Ba't yung pinto nasa taas? Paano tayo makakaakyat dyan? Continuation, ito, ito nga pala yung house tour guys, punong-puno ng libro. Ako na nga lang pala mag-renovate ng bahay na to. Ipapatawag ko ang may-ari ng bahay na ito at bakit walang hagdan, pinto at nasa taas. Ako na lang ang gagawa ng paraan, Diyos ko po. Okay. Kailangan natin ng kagamitan ng brick stairs para gagawa tayo ng hagdan. Ayan, nagpaplano na ako. Ay, kaso mali. Lagyan po rin natin yun ano, ng extra wood planks para hindi siya, pag hindi aatras, hindi malalaglag sa tubig. Kailangan mabilis ang gawa to. Yan. Gagawa tayo ng ganyan, tas papatungan natin, tas ano, magiging hagdan siya para di, di pa hassle pag, ano, para hindi na pa hassle pag aakyat ka sa pinto, di ba? Yan, brick stairs. Kaso na mali-mali pa ako, guys. Diyos ko po, ay utak ko ako may naisip sa bahay na ito. Ayan, ganyan lang pala siya. Ay, naisip ko, tanggalin na lang pala yung isa sa baba. Ayan, para isang hagdanan, o, di ba? Hmm. Oh. At nakita ko parang zombie doon sa likod ng bahay. Baka siya yung caretaker ng bahay na iyan. Hoy! Ano ba? Ikaw ba may-ari ng bahay na ito? Bakit ganyan? May utang ka sa akin. Pinarenovate ko na yung bahay na yan. May utang ka sa akin. Bayaran mo yan. Walang hiya ka. Ba't ganyan yung bahay? Hmm, hoy, bumalik ka dito. May utang ka pa sa akin. Hmm, wala kang ingat sa bahay mo, ha? Hmm, naku, hayaan na nga natin siya. At sagawa na natin ng paraan yung bahay. Lagi-lagi ko na siya ng ano, ng konting hagdan para kung may aakyat na bata, hindi malalaglag. Kaso panira, ayaw maayos. Ayan na lang gagawin ko. Eh, ano ba yan? Ba't ayaw pa din? Ayan. Kaso hindi sila pantay. Hmm, wag na. Burahin ko na nga lang din lahat. Ganyan na lang para mas maganda. O, diba? Easy to way. Easy to way ba? Ha ha ha. O, yan, diba? Ang ganda. May natulungan na naman tayo for today's video. At ngayon, ang sarap sa pakiramdam pag may natutulungan ka talaga. At dumadami na naman. Ito yung problema ko. Dumadami na yung mga tao sa, sa bahay ko.